Hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 20 ng Pebrero 2025 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:36 ng umaga. At araw po ngayon ng Huwebes dito sa Los Angeles, California. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito kay Chiz Escudero na sinasabi niya ay kahapon nag-press konferensya ay yung pagpako kay Jesus Christ ay glamour ng mga tao. Ay mali po yun. Alam niyo mga kababayan, mga minamahal, noong hindi ako nagbabasa ng Biblia o hindi ko pinag-aaralan yung mga verses doon sa Biblia, ganun din ang paniwala ko eh. At ang pinagtataka ko ay bakit nung una ay mayroon nung Palm Sunday na ang mga tao ay yun nga, gustong-gusto siya. Ay bakit nung bandang huli ay ipinako siya? Yan po ang sasagutin natin ngayon dito, ano, para maliwanagan po tayo. Ano ba talaga yan? Ay hindi po public glamour yun. Hindi po. At nakasulat nga sa Biblia, maraming bisis nagbayad po yung mga Pariseo, yung mga chief priests at saka yung mga elders, nagbayad sila ng mga tao. Noon pa man ay mayroon na palang ganyan, yung binabayaran yung mga crowd. Opo, mayroon na pala, hindi ba? Hindi na pala bago yan ngayon. Sa ngayon kasi eh, nagbabayad ng kwan ay mga vloggers, nagbabayad ng mga yung sa media, nagbabayad ng survey, at pati yung ganyan, yung mga crowd, hinahakot yan o binabayaran yan eh. Noon pa pala, kwan na yan, practice na yan. Opo, kaya mali ito si Chiz Escudero na glamour yun ng mga tao. Hindi po.
Malamang hindi rin niya binabasa talaga ang Biblia. Kaya nga ang title ko ngayon ay Mali si Escudero, hindi nagbabasa ng Biblia. Maraming beses po na sinabi sa Biblia. At mamaya ay babanggitin ko yung mga verses. Ngayon ay ikikwento ko lang po ha. Yang Jerusalem po o yung City of Jerusalem o yung City of David, ang tawag nila dyan eh. Parang compound po yan, compound na napapalibutan po yan ng wall. Yang Jerusalem na yan. Ngayon, si Jesus Christ, hindi pala umabot ng aral dyan. Hindi. Doon lang siya sa mga liblib, sa mga baryo. Pero papunta na siya dyan. Yung kapistahan nga yan eh, ay isang week ata yung kapistahan dyan eh, dyan sa Jerusalem eh. Papunta na dyan. Opo. At habang papunta sa dyan, yun nga yung mayroong Palm Sunday na yung mga tao outside the Jerusalem nagkakagulo na. O, nilalagay yung mga damit nila sa kalsada eh. At dadaan na yung hari, sabi nila. Hosana, sabi nila. O, outside Jerusalem po yun. At yung mga tao na yan, nakumbinsi niya yan. Opo. Pero, wala pa yan sa Jerusalem. Wala pa. O malayo pa yan sa Jerusalem. Kung maalala nyo, bumalik pa nga siya yan eh. Dahil doon sa binuhay niya si Lazaro. Binuhay niya. O, bumalik pa siya sa Bitanya. Ay, ang layo po ng Bitanya sa ipagpalagay na umabot na sila doon sa Mount of Olives o doon sa Garden of Gethsemane. Yung Gethsemane, malapit na sa kwan yan, sa gate ng Jerusalem. Malapit na yan. Pero yung Mount Olive, malayo pa yan. Oh, at yung bahay ni Lazaro, mas malayo. 2 araw na lalakarin yung Bitanya. Bumalik pa siya doon para buhayin lang si Lazaro. Tapos, bumalik na naman siya sa Jerusalem kasi mangangaral siya doon eh. Oh. Pero ang Jerusalem po ay city po yan at ang daming tao dyan. Karamihan po dyan ay mga merchandise o mayayaman na andyan ang mayayaman na tao o yung mga maimpluwensya o mga Parisiyo, dyan silang nakatira. Opo.
Diyan po sila. Ngayon, ang mga tao diyan ay siyempre, parang Maynila din yan, ana, may mga squatter siguro diyan o may mga isang kahig, isang tuka. Yun po ang binayaran ng mga Parisiyo. Yun ang binayaran para isigaw na ipako si Jesus Christ. Yun po. At bakit naman binayaran ng mga Parisiyo o ng chief priest? Bakit binayaran? Kasi nga, threaten, nanganganib na yung posisyon nila kasi yung mga tao sa baryo naniniwala na kay Kristo. Yung aral ni Kristo ay pinapaniwalaan na nila. Ngayon, darating ang panahon, mawawala sila sa pwesto. Kaya nga ayaw nila. Yun po ang kwento dyan na malamang hindi nabasa ni Kwan, hindi nabasa ni Escudero, kaya sinabi niya, glamour of the people. Oh, may glamour nga sila kanya, pero that is wrong na yung ipako si Jesus Christ. Binayaran po yun. At nakasurat sa Biblia po yan. Oh. Hindi basta-basta makapasok ang supporter ni Jesus Christ doon. Kasi nga hindi nila area yan eh. Oh, kulang yung kung makapasok man sila, kukulangin sila kasi nga ay mga estranghero na andun eh. At hindi mo nakilala sino ang naandun eh. Pero nga hindi maiwasan na mayroong mga kwan dyan, mga scavenger. At malamang yun ang binayaran. Opo. At nangyayari naman ngayon dito eh, hindi ba? Sino ba yung hinahakot dyan? Ay yung mga bayaran, <laughs> hindi ba? Oh. Kaya yung nangyayari ngayon sa atin, noon pa yan nangyayari. Hindi naman nagbabago yan eh. At maganda nga, nakarecord sa Biblia. Opo. Ayan po ano, pero bago po ako magpatuloy, at ito nga, nilalatad ko po sa inyo, na si Jesus Christ ay nangangaral dun sa mga liblib na pook. Kaya yun ang mga kabig niya o yun ang mga mananampalataya niya. Diyan sa Jerusalem, alam nila na mayroong ganun kasi ay kumakalat eh, na nagpapagaling siya ng mga may sakit eh, nakakabuhay siya ng patay. Yun ang naririnig nila. O kaya ay yung explanation niya ay hindi mabali.
Kasi nga galing sa Diyos eh. Ito kasi mga explanation ng mga Pariseo, nahaluan na yan ng politika o mga personal interest. Oo, ininterpret nila yung batas sa pamamagitan ng yung sarili nila. Oo. Ganun po yan. Kaya natritritan sila. Yung aral ng mga Pariseo, galing din sa Diyos eh. Kaya lang ininterpret nila ng sarili nila. O pinahalagahan pa ang maliit na batas. Opo, kisa doon sa totoong batas o yung Ten Commandments. Mas pinahalagahan pa nila yung procedure. Yan ang sabi ni Jesus Christ. Gusto nyo kanyang i-implement yung napakaliit na batas, yung procedure of the law. Yun ang gusto nilang i-implement. Samantalang ang dapat ay yung huwag kang papatay, huwag kang mangangalunya, huwag kang mag-testify sa hindi totoo, dapat yun talaga ang mahalaga. Ay pero nga may procedure of the law eh. At yan nga ang nangyayari ngayon, hindi ba? O, yung impeachment ni Sara ay baka daw mabaliwala dahil mali. Kulang, <laughs> ganun. Ay procedure lang po yan eh. O ang tawag dyan ni Jesus Christ ay ceremony of the law. Oh? Ay hamak mo, eh. <laughs> Ikuan ko lang po ha, para maintindihan natin ano ba yung ceremony of the law. Yung halimbawa, yung bago ka kakain ay maghugas muna ng kamay. O, sinita doon sila Jesus Christ o yung mga alagad niya. Bakit yung mga alagad ni Jesus Christ ay kumakain, hindi naghuhugas ng kamay? Ay seremonya lang po yun eh. Hindi ba? <laughs> Wala naman yun. Wala naman dati yun. Pero inilalagay nila, wala namang masama kung malinis ka. Yung, lalo na yung kakain ka kamay, wala namang masama doon. Pero bakit bibigyan pahalaga yun? Hindi ba? Binibigyan nila ng pahalaga. At tatawagin nila ngayon na glutton, hindi ba? Yung mga disipulo ni Jesus Christ. Oh, ito naman kay Sara ay sabi nila ay mali daw dahil minadali, hindi ba? Hindi raw na-verify. Ayun po, hindi ba? Ceremony lang po yan of the law. <laughs> Na binibigyan ng ibang attorney ng pansin. Baka daw mabaliwala o yung impeach ay hindi matuloy. Ayan po ano? Oh, ay bago po ako magpatuloy, Ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna yung mga sumusubaybay sa atin. Ano? Ito po sila, ano? Si Pussycat, si Doris May, salamat po sa inyong lahat. Antonino, si Ronil, si Ibi Cumpio, si Joey Valenzuela. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romir Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguiño, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olavieres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mer Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Piculio, Trico Moob React, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panuorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kaosing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Ciro Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin ang makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na.
Mali po si Chiz Escudero na ihambing yung impeachment diyan kay Sara doon sa pagkapako ni Jesus Christ na sinasabi niya, clamor daw ng mga tao yun. Opo. Ito po ang totoong clamor ng mga tao. Ang tao po ang naglalakad na i-impeach na yan si Sara. Dahil nga sa dami ng kalukuhan na ginawa nila o inargabyado o nagmalabis sa power at lalo na dyan sa pag-utang. Inilubog tayo niyan eh. Nung tatay niya sa utang, o from 6 billion, trillion ang utang natin, lahat-lahat na, ay nung umalis si Duterte eh, naging 12 trillion eh ang utang natin. Adi nadagdagan ng 6 trillion po. Ibinaon tayo sa utang. Kaya nga galit na galit ang mga tao. Ay lalo na ganyan na dahil dinaya nila ang eleksyon noong 2019, ayan, yung mga senador natin ganyan kay Bong Go, na Duterte lang ang pinaglilingkuran, ganyan kay Bato de la Rosa. O, Duterte lang ang pinaglilingkuran, kay RB Marcos. Duterte lang ang pinaglilingkuran, ay pinapasahod natin yan. Kaya galit na galit na po ang mga tao dyan. O, at idagdag pa natin, ito naman si Robin Hood Padilla, nanalo noong 2022. O, ay bakit? Ay dinaya din nilang eleksyon eh. O, gumamit sila ng iisang computer lang na nagpadala ng boto, 51% ng boto ng buong Pilipinas. Yun ang nagpadala ng boto. O, kaya ganyan, kahit wala namang alam yan si Robin Hood Padilla kung hindi ipagtanggol ang mga Duterte, ay pinapasahod natin yan. Yan po, kaya galit na galit ang mga tao. Kaya yan po ang glamour o petition ng mga tao o prayer ng mga tao. Tanggalin na yan o i-impeach na yan. Samantala ito nga, ito kay Jesus Christ, nakarecord po sa Biblia na nagbayad. Bayad po yung mga tao doon sa Jerusalem. Pwede mangyari yan kasi ang mga kabig po ni Jesus Christ nasa labas ng Jerusalem po eh. Sa katunayan nga eh, nung gabi, hindi ba? Hindi naman nakapasok sa Jerusalem yung mga kwan eh, yung mga disipulo eh. Nangawala sila. Si Pedro lang ang nakapasok. Bakit? Doon sa bulwagan, doon sa nililitis, nagbalat kayo siya. Ganun po yan. Nagbalat kayo siya. Oh, para lang masaksihan niya yung paglilitis. Pero itinanggi rin niya kasi takot siya eh. Hindi nga nila hawak ang Jerusalem eh. Oh.
Kasi nga, malayo ang lugar nila. Oh. Yan po ang katotohanan dyan. Yung mga tao doon ay mga bayaran. Yan po, para maintindihan nito ni Escudero, ni Chiz Escudero, na ngayon ay nangyayari din ngayon yan. Umaarkila ng mga tao, umaarkila ng bus at isinasakay sa bus at para dumalo sa mga meeting. <laughs> Yan po, mga hakot ang tawag dyan. Samantala itong mga tao na totoo na nagaglamor na patalsikin na yan si Sara, ay totoong tao po yan. Opo. At totoong glamour yan. O. At hindi po mali yan kasi nga hindi naman inaanseran ni Sara Duterte eh. Yung mga akusasyon sa kanya, ayaw niyang anseran. O, ang sabi niya sa impeachment na lang daw. O, handa siyang sagutin, hindi ba? Ay ngayon, ay bakit tumakbo pa sila sa Supreme Court? Pero palagay ko, walang kinalaman ang Supreme Court dyan kasi konstitusyon ang nagsusugo na pwede siyang i-impeach ng kwan eh, ng lower house eh. O, at wala din magagawa ang Senado dyan kung hindi susunod sila. Kasi sequence of events yan eh. O, ay yung nga kay Erap noon eh. Hindi ba? Ay minadali yun, hindi ba? Parang illegal yun kasi nga prayer lang eh. Sinabi na ni, sino ba yun? Yung speaker, si Kwan, si Villar, Speaker Manny Villar, nag-prayer lang siya, ay sinabi niya, ito, mayroon kayang impeachment dito, itatransmit na natin, dismiss, sabi na niya eh, dinismiss niya agad eh. <laughs> Hindi ba? Oh, yun lang ang pinakamabilis na, kwan eh, na session eh. Oh, nag-prayer lang, dinismiss na. Oh, pero nasabi niya na itatransmit na itong kwan, yung impeachment complaint sa Senado, hindi ba? Oh, dismiss, sabi niya. Ano magagawa ng mga kongresista ay dinismiss na. Hindi ba? Kinikwento ko lang po ano. Pero nangyari kasi nga eh naandun na eh. Oh, tapos na dun sa lower house eh. At ito po ang kwan ano, ito po ang mga verse na isi-share ko po sa inyo para patunayan na bayad po yung <laughs> mga crowd. Ito po ano, Mark 5:11. Pero marami pong ganito na nakasulat. Isa lang ang pinili ko ano, but the chief priest stirred up the crowd to have Pilate release Barabbas instead. Ayan po oh, nakasulat po yan eh. Yung chief priest ay kinausap yung mga crowd o yung mga tao. O malamang ay pinangakuan o binayaran yan.
Ganon po yan. Para palayain si Barabas. Oh. Hindi ba? Mga tauhan po ng mga chief priest yung naandun, yung sumisigaw na yun. Crucify him, crucify him. Hindi ba? Oh, Luke 23, verse 13 hanggang 14. Then Pilate called together the chief priests, the elders, and the people. Ayan, tinawag niya. Oh, yung chief priest, mga rulers, at mga tao na naandun siguro. Oh. And said to them, "You brought me this man as one who was inciting the people to rebellion." Sabi po ni Pilato, kasi gobernador si Pilato po eh. Diyan sa Jerusalem eh. Aywan ko kung hanggang saan yan. Hanggang atang Damascus eh. Hawak niya yan eh. Okay. Ang sabi niya ay, dinala niyo itong tao dito sa akin eh, na kinakargahan niyo ng kaso ng rebellion. Yun ang sabi ni Pilato. I have examined him here in your presence, and found him not guilty of your charges against him. Oh, inexamine ko itong tao na ito, sabi niya. Ibig sabihin, pinagtatanong niya. Inexamine ko siya kanya in front of you, sabi niya, sa presence nyo, sabi niya, but I find no fault in him, worthy of death. Yun po ang sabi ni Pilato. Oh, hindi ba? Wala eh. Wala siyang kasalanan eh, si Jesus Christ eh. Nasagot niya lahat. Oh, ay pero nga ang mga tao ay away with this man, sabi nila. Crucify him, crucify him. Kasi nga mga bayad. Opo. Ngayon, ay para patunayan pa natin na talagang bayad yan, ay yung nga pagdakip lang eh. Ito po, si Juan, si Judas, binayaran din eh. Oh, Matthew 26:15, and said, si Judas po nagsasalita ha, ang sabi ni Judas ay, what are you willing to give me if I deliver him to you? Ayan po, pumunta siya doon sa mga chief priest. Oh, at tinatanong niya, anong ibibigay niyo sa akin para i-deliver ko siya sa iyo o ituturo ko siya kung sino yan si Jesus Christ. Hindi nga nila kilala eh. Kasi nga, ay sa baryo nga eh, nangangaral eh. Sa Jerusalem hindi pa. <laughs> Oh. And they counted out to him 30 pieces of silver. Ayan po, na alam nating istorya. Binayaran si Judas ng 30 pieces of silver. Oh.
Pilak, hindi ba? Hindi ginto ha, pilak. Kasi yan ang kwan nila noon eh, yung parang pera. Ayan po, hindi ba? Oh, ano ang sinasabi ni Chiz Escudero na yung glamour ng mga tao? Hindi po, mga bayad po yun. Oh, para maintindihan lang natin, binayaran ng mga chief priest kasi nga inaakala nila na threatened na sila, mawawala na sila sa posisyon. Ayan. Yan po ang totoong istorya dyan. Ako din noon, nagtataka ako, bakit yung tao ay gustong-gusto siya, bakit bigla na lang ilang araw ay gusto siyang ipako. Ayan pala, ibang tao ang naandun. Iba, sari-saring tao ang naandun. Parang ganyan sa kwan, yung napatalsik si Marcos. Hindi ba? Hindi naman mga taga-probinsya eh. Yan lang sa Cubao <laughs> nanggaling yung mga tao. Sa Pasig. Yan, sa Mandaluyong. O, dyan sa kwan siguro, baka dyan sa may Santa Misa. O, milyon, hindi ba? Ayan, Cubao lang, ang daming tao dyan eh. O. Yan po ang katotohanan dyan. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at dinadalangin ko po sa Panginoon na sana sa ating pakikinig ay mayroon po tayong wisdom na nakukuha po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po mang marami. Salamat po.